Oy, may birthday ha? May birthday. Lutang ha? Ng mga ipinagbabawal na gamot. Hindi ba't ito ay pinangunahan, pinresenta pa ni Bongbong Marcos? At pinangunahan niya rin yung pagsisira dito.
<laughs> No.
Pero ang isa sa nakakatawa dito, sa kabila ng ito ay sinunog, ha? Sinunog. Nung inexamine ito matapos yung ginawang destruction o pagsunog doon sa mga dangerous, hindi ito nagpositibo, ha, sa kahit anong uri ng ipinagbabawal na gamot. Alam nyo, hindi naman sa eksperto tayo, no, sa larangan ng pagsusuri ng chemical.
Oh, si Bongbong Marcos, yung palabas niya, yung sarswela, ay nakakalungkot, hindi niya pwedeng gamitin sa SONA niya. Yung pagsunog niya ng tone-toneladang droga, hindi naman pala, ginawa lang niyang katawa-tawa yung sarili niya doon.
O hindi tayo chemist, ano? Hindi tayo licensed chemist o registered chemist. Ha? Pero, ha, bilang experience ko, bilang isang drug, kapag ka kami ay nakakakuha, halimbawa, ng mga paraphernalia, katulad ng mga tooter, katulad ng aluminum foil, mga glass tube na ginagamit doon sa pag sipsip ng usok ng shabu, inaapoyan ay nagkakaroon siya ng usok. At yung substance na yon, nag-iiwan ito ng residue. Nag-iiwan siya ng residue. Kung bakit ha, yung sinunog ng mga illegal na droga hindi nagkaroon ng bakas. Hindi nagkaroon ng mga ng mga latak na ito ay nagpapatunay na ipinagbabawal na gamot. Nagkaroon ng destruction, kaya nagkaroon ng katakot-takot na media exposure, ha? Ginawang sensational yung dami, yung tonelada, yung bilyong-bilyong halaga, ha, ng illegal na droga sa ay natuklas ang illegal na droga. Pero nung ito ay isinalang, ha, doon sa destruction, ha, facility ng ipinagbabawal na gamot, sunugin, hindi kinakitaan ng anumang residue na nagtataglay na ito ay illegal na droga.
Yun yung isa dun sa nakakapagtaka. Ano na namang, ha? Peking balita ang pupwede nilang sabihin.
Alam po ba ninyo, kung hindi napalitan yung droga na yon, hindi droga yun na, yung... Pero kung totoo yung napulot nila sa dagat at pagdating sa Capas, ay peke yung sinunog doon, ibig sabihin, saan napunta yung droga? Punta yung totoong droga na sinasabi nila.
Para lamang tayuan, panindigan na ito ay nagkakaroon ng chemical reaction. Eh mismong mga adik sa kanto, kayang ipaliwanag yan. Alam niyo mga kapatid, yung mga adik sa kanto, kapag sila ay sumisinghot, ha, ng ipinagbabawal ng gamot, katulad ng methamphetamine hydrochloride, category na shabu. Yung shabu, eh, white crystalline substance yun, para siyang tawas. Ha? Ito ay talagang nilalagay sa isang aluminum foil o sa takip ng ano, no? Takip ng resealable cup ng soft drink, ano? Ginagawang wok o kaya nasa glass tube. Kapag ka ito ay inapuyan, uusok yan, natutunaw. Pero yung usok na yon o yung substance na yon ay nagkakaroon siya na o nag-iiwan siya ng residue. Hindi lang marka ha, nag-iiwan siya ng residue. At kapag ito ay pina-examine, ay nagpupositibo sa ipinagbabawal na gamot. Ano ang pagkakaiba doon sa sinunog na illegal sa malakihang pagsunog? Di ba? Kung ang kandila nga eh, ang kandila, pagka inapoyan mo yan, sinindihan mo, natutunaw. At pag natunaw yan, nag-iiwan ng ano, ng bakas ng kanyang lumipas. Kandila pa rin. Kandila pa rin yung kanyang iniiwan. Katulad din yan ng illegal. Ha? Marami doon sa mga sinunog na yun ay galing doon sa methamphetamine hydrochloride na kilala sa tawag. Bakit wala? Yun ang nakakapagtaka. Hindi ba? Ang pintura, sinugin mo, magkakaroon pa rin, mag-iiwan niya ng bakas, mag-iiwan niya ng latak na ito ay galing doon sa compound ng pintura. Mag-iiwan ito ng marka. Bakit? Itong sinira na ito na bilyon-bilyong halaga, tonelada, ha?
Yung tonelada, bakit walang iniwang bakas?
Hindi, dapat ang chinek nila yung ilong nila. Di ba, hindi ba pwedeng i-check yung ilong ni Bongbong? Hindi pwede.
Diba? Lumalabas.